Sa bawat lumang simbahan na itinayo noong panahon ng Kastila, may mga kwentong bumabalot na tila hindi basta-basta gawa-gawa lang. Mga lihim na tila pilit itinatago, at ang tanong ng marami, may kayamanang nakabaon sa ilalim ng mga lumang simbahang ito? Marami sa mga simbahang ito ay itinayo noong ika sixteen hanggang ika eighteen siglo ng mga Kastila bilang bahagi ng kolonisasyon. Bukod sa pagiging sentro ng pananampalataya, ang simbahan ay nagsilbing taguan ng mga dokumento, ginto at minsan lihim. May mga ulat na nagsasabing ang mga prayle ay nagtatago ng mga kayamanang galing sa mga tribo o kaya'y donasyon ng mayayamang pamilya. Isang nakakagulat na bahagi ng maraming lumang simbahan ay ang mga lihim na lagusan. May mga nakatagong pintuan sa ilalim ng altar, mga hagdang pababa, at mga kuweba na tila ginawa hindi para sa ordinaryong mata. Ayon sa ilang alamat, dito umano inililipat ang mga kayamanang kailangang itago mula sa mga mananakop o tulisan. May ilang treasure hunters na nagsabing may nahanap silang mga lumang barya, silver ornaments at antique religious items sa paligid ng mga abandonadong simbahan. Pero hanggang ngayon, wala pang opisyal na ebidensya na may malalaking kayamanang natagpuan. Ang ilan ay naniniwala na ito'y kathang-isip lang, gawa ng mga matatanda para hadlangan ang mga magnanakaw. Hindi mo basta-basta mahuhukay ang ginto sa simbahan. Kasi hindi ito basta kayamanang material, kundi kasaysayan. Ang mga lumang simbahan ay hindi lang bahay ng kayamanang pisikal, kundi ng kayamanang espiritual at kasaysayan. Ito'y mga alaala ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ikaw, naniniwala ka ba na may nakatagong kayamanan sa ilalim ng mga lumang simbahan? O baka ang tunay na kayamanan ay ang mga kwento at paniniwalang iniwan ng ating mga ninuno? Kung gusto mo pa ng mga ganitong misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-share mo rin ito kung naniniwala kang may mga lihim pa tayong dapat tuklasin.